Ang tatay na inanakan at kinulong ang sariling anak niya sa ilalim ng bahay nila. Siya si Elisabeth Fritzl, eleven years old. Pito silang magkakapatid at ang kanilang mga magulang ay sina Josef Fritzl and Rosemary Fritzl at ang buhay nilang magkakasama ay hindi naging maganda. Around nineteen seventy-seven, sinimulang babuyin ni Josef ang kanyang anak na si Elisabeth na eleven years old pa lang. Ilang beses sinubukang lumaban at tumakas ni Elisabeth pero binabalik lang siya paulit-ulit doon sa may bahay nila until nang mag eighteen siya at biglaan na nga lang siyang nawala. Nang magtanong nga yung mga kamag-anak nila kung saan nga ba napunta si Elisabeth, lagi lang sinasabi ni Josef na sumali daw sa kulto si Elisabeth at since lagi nga siyang lumalayas at tumatakas, pinaniwalaan naman nila. Pero ang hindi nila alam, dito na pala magsisimula yung bangungot sa buhay ni Elisabeth. August twenty-eight, nineteen eighty-four, dito nga natapos yung ginagawang kulungan ni Josef doon sa ilalim ng bahay nila at dito nga niya sapilitang pinasok at kinulong si Elisabeth. Tinali si Elisabeth ng sarili niyang tatay at dito nga pang araw-araw siyang binaboy ng sarili niyang tatay. Subukan mang tumakas ni Elisabeth pero hindi niya magawa dahil itong si Josef tinatakot siya na kukuryentehin at lalasunin daw siya kung tatakas siya. Sa kabuuan, halos umabot sa three thousand times na binaboy ni Josef si Elisabeth at dahil dito, nagkaroon ng pitong anak si Elisabeth sa sariling tatay niya. Ang malala pa dito, since hindi niya pwedeng dalhin sa ospital si Elisabeth tuwing manganganak siya, binibigyan lang niya ng alcohol, gunting, at libro tungkol sa panganganak si Elisabeth para paanakin yung sarili niya. Sa pitong anak ni Elisabeth, isa dito ang binawian ng buhay, habang tatlo naman yung ginulong kasama ni Elisabeth, habang yung tatlo pa ay dinala doon sa may taas at tuwing tinatanong si Josef kung saan galing tong mga bata na to, sinasabi lang niya na pinadala daw ni Elisabeth galing doon sa kultong pinanggalingan niya. Etong pangbababoy na to ay umabot ng twenty-four years until April twenty-six, two thousand eight nang magkasakit at dalhin sa ospital yung panganay na anak ni Elisabeth na si Kirsten. Dahil sa kaduda-dudang itsura ni Kirsten, nagtaka yung mga doktor at dito nga nila sinabing kailangan nilang makita yung nanay ni Kirsten and somehow, itong si Josef pinayagan niyang makalabas si Elisabeth at pumunta sa ospital at first time niya lang makalabas to for twenty-four years since kinulong siya ng tatay niya. Ospital, nang mahiwalay si Elisabeth doon kay Josef, dito na nga siya agad humingi ng tulong at nagsumbong sa mga doktor tungkol sa ginagawa sa kanya ng tatay niya at dahil dito, inaresto agad ng mga pulis si Josef. Agad ding nagpuntahan yung mga pulis sa bahay nila para buksan nga yung kulungan at pakawalan yung ilan pang mga anak ni Elisabeth. Agad ding kumalat sa mga balita yung kaso na to at dito na nga to ginawan pa ng ilang mga documentaries. In two thousand nine, dito dinala ang eighty years old na si Josef sa may korte at dito pa nga niya sinabi na I knew Elisabeth didn't want me to do what I did to her. Dinepensahan din niya yung ginawa niya na para kay Elisabeth daw yon dahil nga naninigarilyo, palainom, tsaka layas daw ng layas, kaya kinulong na lang daw niya. What? Obviously, hindi siya pinanigan ng korte at dito na nga siya nahatulan ng guilty at panghabang buhay na pagkakakulong. Yon, si Elisabeth at ang kanyang mga anak ay nakatira sa isang sikretong lugar at nagre-recover sa dinanas nilang bangungot.